Hello guys! I'm your Ate Ox, Tita Ox, Auxilium Carig ang aking name channel. Welcome to my channel. Kung sino pang hindi nakapag-subscribe dyan, please build the notification bell at saka i-bell all lahat para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload. Kaya, nandito po ako para mag-share sa inyo ng kunting kaalaman tungkol sa mga nag-share ng link sa Messenger na nahirapan makadirect kay YT sa YouTube. Kaya ito na, i-share ko sa inyo para madali lang kayong makapunta at hindi na kayo mahihirapan. Ayan, punta tayo sa Messenger. Ayan, sample lang yan ha. Ito, ito, ito. Ayan. Ayan oh. Kaya puntahan natin yung, i-click natin yung link. Pag-click natin sa link, ayan. Ayan, ang tagal oh. Ang tagal naman ng ano ko, ng signal ko. Oh, makikooperate ka naman, signal, para hindi na mahirapan yung, okay, ayan na. Para makadirect tayo doon, pindutin natin yung tatlong dot sa taas. Ayan. May send in messenger, may copy link, at may open in YouTube. Okay, para makapunta tayo, punta tayo dito sa open in YouTube. Ayan, <laughs> ayan na siya. Kaya, pwede na natin siyang i-like. Tapos, punta tayo sa live chat, kung live chat siya. Or tsaka, mag-share tayo kung gusto natin siyang i-share. Or kaya, kung hindi pa tayo nakapag-subscribe, pwede na tayo mag-subscribe sa kanya. Ayan, diba? Ayan, kaya, sana nagustuhan nyo yung share ko sa inyo na kaalaman na kahit kunti ay hindi na kayo mahihirapan dahil kung may mag-share man sa inyo ng mga link, at least madali na ninyong mapuntahan si YouTube. Kaya yun. And thank you so much sa inyong pakikinig. Sana nagustuhan nyo ang aking pag-share ng kunting kaalaman. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. And God bless you all. Huwag kalimutan i-subscribe si host. Kaya thank you, thank you, thank you so much. And God bless you always. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Thank you.